Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang The MasterHanz Cua at ito ang ilan sa Abant Tips at Paalala para sa life na kay Bongga. September 18, Monday! Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, magkakaroon ka ng isang soulmate. Dati mo na siyang kaklase nung college. Siya pala ay may lihim na tinatagong para sa'yo. Matangkad, morena, at may salamin sa mata. Gold at 4 kay Rat. Ox tayo, Opportunity Star, ay sumunod ka sa company rules at regulation para ikaw ay ma-promote soon. Huwag magbida-bida at matutong makisama sa iyong mga nakakasalamuha. Maging loyal ka naman kay boss at mga trabaho mo. Peach at 12 ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, huwag i-chismis. At kung hindi ka sure, sabihin mo, magkaroon kayo ng misunderstanding, iwasan ang gossip star. Pink at 2 ang swerte sa chart. Rabbit, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Kung ikaw ay nagre-review, mas mainam sa umaga gawin yan pagkagising upang fresh pa ang utak at wala pang masyadong iniisip. Silver at 8 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo ha, Happy Family Star na sa chart, magiging stable ang work, bawat isa ng family, makatulong ang pag-imbita kay MasterHanz Cua sa negosyo sa bahay para sa feng shui. White at 6 ang swerte sa chart. Kay Snake naman tayo, magkaroon ng utang na loob para sa taong tumulong sa'yo dahil sila ay nandoon pa, lalo na kung hindi ka pa sikat nung dati, no? Maaari rin magbibigay ng swerte sa buhay mo ang tutulong sa negosyo mo. Yellow at 1 ang swerte sa chart. Ito naman, kay Year of the Horse, simulan na ang araw with positive vibes. Tanggalin ang galit sa dibdib, marunong magpatawad to sino namang nagkasala sa'yo. Maging happy lang. Purple at 18 ang swerte sa chart. Sa goat naman tayo, Money Star activated simula ng araw ngayon, matagal mo nang pinaplanong negosyo. Magki-click yan. Ipa-feng shui kay Master Hanz. Brown at 12 ang swerte sa chart. Monkey, may dating kaibigan. Muli kayo magkikita, tatangkilikin niya ang binibenta mong online. Babae siya, mahabang buhok, kayo manggi, may nunal sa mukha, huwag siyang isnabin. Gray at 7 ang swerte sa chart. Rooster, hindi para sa'yo ang araw na to upang magbukas ng business. Ipa-feng shui ang business na yan kay MasterHanz Cua syempre. Red at 10 ang swerte sa chart. Kay Doggy tayo ha, Good Health Star ay sa chart. Activated, ipagpatuloy lang ang pag-exercise, mag-zumba sa umaga at kumain ng masustansyang gulay. Hinto na ang masamang bisyo. Green at 5 ang swerte kay Doggy. Piggy naman tayo, umiwas sa mga taong negative ang isip sa buhay at bad influence sa buhay mo. Sarili mo lang ang nagpapabago sa takbo ng buhay mo. Maroon at 14 ang swerte sa chart. Muli po, ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz ha. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, ang nag-iisang ni MasterHanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante!